Kaye Abad muling nagpakita ng video at pinagtripan na naman ang kanyang dating bodyguards issue.
Ay, asa man ang mga bodyguards karon?
Mapapanood sa social media post ng aktres na sa isang mall sa Cebu ay wala na itong bodyguards na kasama, hindi tulad noong nakaraan kung saan pinalilibutan ito ng maraming bodyguards habang namimili sa isang supermarket. Todo tawa at nagbiro pa ang aktres. Maririnig sa video na naghahanap si Kaye Abad ng bodyguards habang bitbit nito ang kanyang mga pinamili.
Wala. Ikaw na lang, kuya.
Ayon naman sa kasama ng aktres, bakit raw hindi nag-provide ng bodyguards ang mall kung saan sila namili ni Kaye Abad? Matatandaang nag-viral noong nakaraang linggo ang videong ito ng aktres habang nag-grocery sa isang supermarket sa Cebu. Pumukaw sa mga netizens ang anim na bodyguards na nakasuot pa ng white polo na pinapalibutan ang aktres. Pinag-usapan ito ng mga netizens dahil sa pagiging security conscious di umano ng aktres. Ngunit agad nagpaliwanag at nilinaw ni Kaye Abad na hindi raw sa kanya ang mga bodyguards dahil ang pamunuan mismo ng naturang supermarket ang nagpadala nito upang samahan ang Cebu-based actress sa kanyang pamimili. May collaboration rin kasi sila ng naturang supermarket. Sanay na raw ang mga Cebuano sa kanya sa tuwing namimili ito sa mga mall roon, kaya hindi talaga nito kailangan ng maraming bodyguards. Simula nang lumabas ang viral video na iyon ni Kaye Abad, ay palagi na nila itong pinagtitripan. Sa isa pang video ay biniro pa mismo ni Paul Jake ang mister ni Kaye Abad tungkol sa kanyang mga bodyguards. Sa isa pang video na ibinahagi ni Kaye Abad, ay may karga-karga itong karton habang naglalakad. Caption pa sa video, naka-day off ang bodyguards, kasama ang isang laughing emoji. Talagang namumuhay ang aktres ng simple at normal ngayon sa Cebu.